Simulan natin agad sa airplane mode mga kabady. Open lang natin yung data, then itap natin itong airplane mode. So magra-run muna tayo ng speed test bago tayo mag-proceed sa APN na gagawin natin. Okay? Aalamin muna natin yung status ng internet natin bago natin palitan ng APN. Okay guys, ngayon punta na tayo sa speed test. So i-next lang natin ng i-next hanggang sa lumitaw itong go. Click lang natin itong go, tapos hintayin lang natin na lumabas yung mga results dito. As you can see, yung ping is 46 ms, then yung jitter is 129 ms. Tapos yung download speed is 36.7 Mbps. At yung upload speed naman is 1.84 Mbps. So tandaan nyo po itong results na nakuha natin guys, kasi i-compare natin ito sa results mamaya after natin palitan yung APN natin. Okay? Howdy howdy mga kabady, I'm Joven of Tricks Buddy PH. Gumagawa po ako at nagtuturo ng mga APN tricks for 2 years na po ano. So magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon po ay pag-uusapan natin kung paano mapapabilis ang inyong mga internet connection. Ito po ay sa pamamagitan ng pag-aayos ng APN settings sa inyong mga cellphone. Ang APN or Access Point Names po ay isang set ng mga configuration na ginagamit ng mga mobile networks upang makapagbigay ng libreng internet at para pabilisin ang ating mga internet connection. Ang mga settings po na ito ay maaaring magbago-bago depende po sa inyong network provider. Pero sa video po na ito, ipapakita ko po sa inyo ang isang APN na maaaring gumana sa lahat ng network. So tapusin nyo lang po ito hanggang sa dulo dahil may bonus tips pa po ako na ibibigay sa inyo para bumilis yung internet connection ninyo. So yung first step po is buksan nyo lang po yung settings ng inyong mga cellphone. Tapos punta po kayo sa mobile networks o cellular network. So depende po yan sa inyong phone model. Pag-click po natin ng mobile networks, pwede na po tayo dito pumili ng SIM na gusto natin gamitin. At ang napili ko pong gamitin is yung gomo sim ko. Pero mga kabady, pwede naman to sa lahat ng networks. Dito hanapin lang po natin itong access point names. So i-click lang po natin yan. Para makagawa po tayo ng APN, i-click lang po natin itong plus sign or yung new APN. Ito po ang itsura niya pag hindi pa napapalitan. So blanco pa po lahat ng mga yan. Pipilapan po natin yan guys, okay? So makinig po kayong mabuti kasi hindi ko na po uulitin to mga kabady. Kung nabibilisan po kayo, adjust nyo lang po yung playback speed, depende po sa bilis o bagal na prefer ninyo. Kung nalalabuan naman po kayo, pwede nyo rin po i-adjust yung video quality. I-set nyo lang po sa pinakamataas na kaya ng device ninyo. Kung nalilito naman po kayo at hindi nyo masyado makita, eh pwede nyo naman po i-zoom sa kung gaano kalaki yung gusto nyo para mas makita nyo ng mas maayos. Simpleng tips lang po yung mga yan para mas makasunod po kayo. Anyway, balik na po tayo dito. So dito po sa name, ang ilalagay po natin dito is Cheetah space Digicel. Pag na-type na po natin yan, i-click na po natin itong OK.
Sunod po is itong APN. Ang ilalagay po natin dito is digicel.ws. Puro small letters lang po. Tapos i-click na po natin itong OK. Sa proxy, not set lang. Yung port po is not set lang din po yan. Sa username, wala na po tayong ilalagay dito. Pati sa password, wala na din po. Next po is yung server. Ito po yung isa sa pinakamahalagang part ng tricks natin na ito mga kabady. Pero bago yan, pakilike nyo po muna itong video at pakisubscribe na rin po ng ating channel at i-turn on nyo na rin po yung notification kung gusto nyo po ng ganitong klase ng mga content. So ang ilalagay po natin dito sa server is www.digicelgroup.com. And then i-click na po natin itong OK. Yung MMSC not set lang po. Tapos yung MMS proxy not set lang din po. Dito po sa MMS port is not set lang din po. Yung MCC, wag na po natin gagalawin yan, pati po itong MNC. And then sa authentication type po, isiset lang po natin ito sa POP or CHOP. Sa APN type, ang ilalagay naman po natin dito is default SUPL. Small letters lang po lahat, tapos may comma po dapat yan. And then, i-click na po natin itong OK. Sa APN protocol, iset lang po natin ito sa IPv4/IPv6. Next is yung APN roaming protocol, isiset lang po natin ito sa IPv4/IPv6 lang din po. Tapos sa bearer naman, i-check lang po natin itong unspecified at itong LTE. So okay na po yan. Pwede na po natin yung i-save. So i-click lang po natin itong more sa ibaba. Tapos i-click lang po natin yung save. Make sure lang po na nakaselect itong APN na ginawa natin para mapagana po natin siya mga kabady. Okay, so pwede na po tayo mag-back. Tapos punta po tayo dito sa airplane mode. And then i-click lang po natin yan. Then after mga 5 to 10 seconds, and then i-click po natin ulit para ma-refresh po yung signal natin. Sunod po is pupunta po ulit tayo sa speed test para i-check po yung internet speed natin. So i-click lang po natin yung go. So makikita po natin dito na mas bumaba yung ping at yung jitter, which is maganda po yan, ano po. Okay, tapos yung download speed naman po natin is mas tumaas kumpara sa kaninang results na nakuha natin. Yung upload speed naman is bumaba lang po siya ng kaunti. Pero overall is maganda po ang nakuha natin na results dito. Kung hindi po agad gumana yung ginawa ninyong APN, restart nyo lang po yung phone ninyo para masigurado po natin na na-apply po ng maayos yung settings na ginawa natin, ano po. So mga kabady, ito na po yung bonus tips na sinasabi ko sa inyo kanina. So madalas ko po itong ginagawa kapag pakiramdam ko bumabagal na po yung internet connection ko. So ganito lang po yung gagawin ninyo. Punta lang po kayo sa settings, tapos sa mobile networks, and then iselect nyo po yung SIM na gamit ninyo for data. Tapos i-click nyo lang po yung preferred network type. Tapos ang gagawin nyo lang po dito, iselect nyo lang po yung pinakamababang network type, tapos balikan nyo po ulit, and then ibalik nyo po sa highest network type. So ganun lang po yung gagawin ninyo. Alam ko po na marami na nakakaalam nito, pero sana makatulong pa rin po sa mga hindi pa alam itong tricks na ito. So yun mga kabady, kung nasundan nyo po yung mga steps na ginawa natin, eh for sure na mas magiging maganda ang inyong internet connection.
So pwede nyo na po subukan mag-browse, mag-stream o mag-download at tignan nyo po kung bumilis na yung inyong internet connection. Tandaan nyo guys na ang speed ng inyong internet ay nakadepende pa rin sa inyong location at network signal. Kaya maaaring magbago-bago ang resulta depende po sa inyong sitwasyon. So sana po ay nakatulong ang tutorial na ito. At kung may mga katanungan pa po kayo, huwag pong mag-atubiling mag-comment dyan sa ibaba. Mag-comment din po kayo ng #kabady pa shoutout para naman ma-shoutout ko po kayo next vlog. Speaking of shoutout, gusto ko lang po munang i-shoutout and at the same time, gusto ko pong i-take yung opportunity na ito para mapasalamatan itong mga kabady natin. So shoutout po sa inyong lahat na nasa screen at maraming maraming salamat po sa inyo guys. I-like nyo na rin po itong video at i-share nyo na rin po sa mga kakilala ninyo para kahit papaano makatulong din po sa kanila. Huwag din kalimutan mag-subscribe and hit the bell icon for more video like this. At kung naghahanap ka pa ng ibang APN tricks, panoorin mo lang yung video na lalabas pagkatapos nito. Okay, so hanggang sa muli, this is Joben of Tricks Buddy PH. Tandaan, daig ng taong matanong, ang taong nagmamarunong. God bless po sa lahat. Yun lang. Salamat.